Ika'y patuloy kong mamahalin. Yes! Naman, magandang ngiti ng anak ko eh.
Oo, iba.
Diba? Keep it up. Yes.
Nagbigay na ng kanyang reaksyon si Unkabogable Star Vice Ganda hinggil sa hiwalayan ng kanyang anak-anakan na si Ryan Bang at fiancé nito na si Paola Huyong. Sa latest episode ng It's Showtime sa segment na Laro-Laro Pick, ay napansin ni Vice Ganda ang maaliwalas na aura ni Ryan Bang. Ayon kay Vice Ganda, "Yes naman, maganda ang ngiti ng anak ko, 'di ba? Keep it up." Kapansin-pansin nga ang tawa ni Jhong Hilario na tila ba alam ang tinutukoy ni Vice Ganda. Naging palaisipan naman sa madlang people ang sinabi ni Vice Ganda. Anila ay mukhang patuloy ang pagsuyo ni Ryan Bang kay Paola, kaya naman masaya ito sa Showtime at nasabihan pa ni Vice ng "Keep it up." Lingid sa kaalaman ng lahat na isasara na ni Paola ang business kung saan kasama niya si Ryan Bang. Kaya naman duda ng netizens ay tuluyan ng maghihiwalay ang dalawa. Gayunpaman, masaya ang madlang people dahil mukhang hindi sumusuko si Ryan Bang na maayos ang kanilang relasyon ni Paola. Hiling pa nila na sana ay matuloy ang kasal ng dalawa at hindi masayang ang kanilang magandang pinagsamahan ng ilang taon.
Ayoko hari, ayoko hari.
Ano sabi mo, Ryan?
Ayoko hari. Ayoko.
Ayaw ko
Mahal na.
Ayaw mo yung mga
Hindi, sabi mo, sino favorite mo?
Si Vice.
Ate Ann! Ate Ann!
Ate Ann eh.
Pinakamahal ko si Mami Vice. Number 2, Ate Ann. Number 3, Jackie.
Hindi, pero tinanong ni Ate Ann kanina.
Number 4, Sean. Number 5, Tita Lassie, Tita Ann. Number 6, Trina. Number 7, Tara. Sa babae. Babae ba sila?
Si Chang Ami wala, Kuya Ryan.
Ay, grabe! Chang Ami!
Wala na nga yung ngipin.
Ay! Binasag mo yung ngipin tapos...
Kasi
Ay, grabe, Ryan.
Chang Ami, number 0.
Zero, ah. Mas mataas. Number 0.
Pero sino yung...
Chang! Chang! Chang!
Nahuli ko si Ryan.
Sobrang sexy naman ni Chang.
Favorite. Pero ang favorite niya, si Vice.
Number 1. Number 1 si Vice.
Okay, sige.
Tapos,
Wala na.
Kaya mo lang.
Number 2 si Chang.
Wow, number
Eh, si Ryan.
sabi mo, Anne Curtis yung number 2 mo.
Number 3 na siya.
Thank you again for my avocado.
Yes, Chang.
Kumain ka na yan! Tumigil ka na!